Sino ba naman ang makakalimot sa cute na cute at bibong batang ito noon? Malamang kahit na mga millennials at Gen Z ay napanood na din ang ilan sa mga pelikula ng batang ito na talaga namang tumatak sa maraming mga Pinoy mula noon hanggang ngayon. Sa isang bagong kabanata ng buhay ni Serena Gail Dalrymple, isang kwento ng pagsusumikap at pagbabago ang sumasalamin sa kanyang journey sa showbiz. Kilala si Serena bilang batang aktres na naging paborito ng marami noong siya'y lumabas sa mga pelikula at teleserye noong two thousands. Ipinanganak noong katorse ng Hulyo nineteen eighty-nine sa Maynila sa Pilipinas. Lumaki siya sa harap ng kamera at naging bahagi ng industriya ng pelikula sa murang edad. Bilang isang child star, nagkaroon siya ng pagkakataon na makatrabaho ang ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa showbiz na naging pundasyon ng kanyang karera. Unang napansin ang husay sa pag-arte ni Serena sa isang Jollibee Chicken Joy commercial kung saan kasama niya roon ang batikang aktor na si Aga Muhlach.
Ano to?
Ano kaya yun?
Basketball! O eto.
Chicken Joy yan eh! Tito Aga, Jollibee tayo.
Jollibee Chicken Joy. Crispy ang balat, delicious. Juicy ang laman.
Mmm, delicious! Tito Aga, ano ito?
Sumasayaw.
Hindi.
Eh ano?
Isa pa! Isa pang Chicken Joy! Pa! Pa!
Taong nineteen ninety-seven nang gawin ni Serena ang isang T V commercial ng sikat na fast food chain kung saan niya kasama ang matinee idol noon na si Aga Muhlach. Sumikat ng husto ang nasabing T V commercial na siyang naging daan ng kanyang pagpasok sa showbiz in nineteen ninety-eight. Isa sa mga tumatak na pelikulang pinagbidahan ni Serena ay ang Bata Bata Paano Ka Ginawa kung saan nakasama naman niya ang nag-iisang star for all season na si Vilma Santos na ngayon ay aktibo sa politika.
Di na ito nahiya.
Sabi ni nanay, yung daw totoo, hindi kinakahiya.
Eh, kung nagnakaw ka! Hindi mo kahiya!
Sabi ni nanay, yung daw kinakahiya, hindi dapat gagawin. Ding! Kasi Diyos ang nagkasal sa tao. Hindi ah. Ang nagkasal sa tatay ni kuya sa kananay ko, mayor. Mayor ng Abucay. Tanungin mo pa sa tatay ko, Tatay, hindi ba nagkasal sa nanay ko at sa, sa tatay ni kuya, mayor ng Abucay?
Kaya meron na ah. Maya.
Noong mga panahon na ginagawa pa lamang nila ang naturang pelikula ay pitong taong gulang lamang si Serena. Sino din naman ang makakalimot sa eksenang ito kung saan nakasama naman ni Serena ang king of comedy na si Dolphy. Hanggang sa ngayon, sa tuwing naririnig ang awiting ito, nostalgic pa din. Simpleng awitin pero napakalalim ng mensahe.
Nais ko sanang malaman na mali sa katotohanan.
Bukod sa pelikula ay nakagawa rin si Serena ng ilang T V series tulad ng Walang Hanggan, Eto Na Ang Susunod Na Kabanata at iba pa.
Aktibo pa noon sa pag-arte si Serena nang magkasunod na sumakabilang buhay ang kanyang mga magulang. Pitong taong gulang na sumakabilang buhay ang kanyang Scottish-American na ama habang sampung taong gulang naman ang mawala ang kanyang ina na si Wilma Billones dahil naman sa pneumonia. Para kay Serena noon, tanggap na rin niya at ng dalawa niyang mga kapatid na sina Sarah at Samantha na wala na silang mga magulang. Pero mabuti na lamang at nariyan ang kanilang Uncle Samson na kapatid ng kanilang ina at ang pamilya nito na patuloy na gumagabay sa kanilang magkakapatid. Sa kanyang murang edad noon na naulila na siya ng lubos, masasabi nating si Serena ay hindi na lamang mahusay sa mga ginagampanan niyang karakter sa pelikula at mga patalastas sa telebisyon, kundi mahusay din niyang ginagampanan ng kanyang buhay sa kabila ng dagok na kanilang pinagdadaanan noon. Sina Sarah at Samantha ay tumatanggap ng pensyon sa American government habang si Serena naman ay wala dahil kumikita pa ito ng kanyang sarili noon. Pero noong mawala sa showbiz si Serena ay tumanggap din siya ng sarili nitong pensyon hanggang sa umabot siya sa edad na labing walo dahil na din sa U S military officer ang kanyang namayapang ama na si Robert Lloyd. Ang mismong U S Embassy na din ang sumagot sa tuition fees at allowance ni na Serena at ng mga kapatid nito. Mabuti na lamang at hindi sumuko ang dating child star at piniling magpakatatag. Nang mawala ang kanilang ina, lalo umano silang naging close ng kanyang mga kapatid. Silang magkakasama sa pamamasyal at pagsa-shopping at maaga rin umano silang nag-mature, lalo na pagdating sa kanilang mga responsibilities. Dahil mas malaki naman noon ang income ni Serena kaysa sa tinatanggap na pensyon ng dalawa niyang kapatid, halos lahat umano ng gastusin sa kanilang bahay ay si Serena ang sumasagot. Maraming nagawang mga pelikula at palabas si Serena at talaga namang sumikat noon ang kanyang pangalan sa showbiz, pero sa kabila ng tagumpay na natamo niya sa kanyang kabataan, nagdesisyon si Serena na magpahinga at mag-focus sa personal niyang buhay. Matapos ang ilang taon, muling bumangon at nagsimula ng bagong simula sa kanyang buhay sa isang mas mature at mas malalim na perspektibo. Taong two thousand four nang magdesisyon si Serena na huminto sa kanyang showbiz career para bigyang daan ang kanyang pag-aaral sa De La Salle College of Saint Benilde. Pero bumalik siya noong two thousand eight at two thousand ten para gawin ang Tanging Ina Ninyong Lahat at ang Tanging Ina Last na To. Si Serena ay nagtapos ng Export Management sa College of Saint Benilde at pagkatapos nito ay nagtungo siya ng London kung saan niya kinuha ang kanyang master's course sa Hult International University. Nagtrabaho siya bilang sourcing analyst ng Paramount Pictures sa Los Angeles, California, pero iniwan niya ito at naging manager naman ng Viacom. Sa ibang bansa na din nakilala ni Serena ang kanyang asawa na ngayon na si Thomas Bredillet. Unang nagkita ang dalawa noong twenty eighteen, ang pamamasyal sa Scotland at Paris noong twenty nineteen at ang pagbili ng bahay noong twenty twenty. Taong twenty twenty-two naman ang sila ay kasal. Sa kasalukuyan, tinatahak niya ang isang bagong landas sa Philippine showbiz at ito ang nagbigay daan upang mapansin muli siya ng kanyang mga tagahanga. Hindi na lamang siya ang batang aktres kundi isang mas maligaya, mas eksperyensadong babae na handang harapin ang mga hamon ng industriya.
Ngayon, maliban sa pagiging aktibo sa showbiz, si Serena ay isang dedicated na ina at masaya sa kanyang buhay pamilya. Matapos ang mga taon ng pagpapahinga, nakatagpo siya ng tunay na kaligayahan sa pagiging ina. Si Serena ngayon ay nakatuon sa pagpapalaki ng kanyang anak at sa pagiging hands-on mom, ngunit patuloy na sinusundan ang kanyang passion sa entertainment. Ang kanyang anak ay nagbigay ng bagong pagnanasa sa kanyang buhay at patuloy niyang pinapakita sa mundo na ang pagiging ina ay hindi hadlang para magtagumpay sa buhay. Bagkus, ito ay nagbibigay ng mas malaking inspirasyon at lakas upang magsikap pa lalo. Sa bawat araw, patuloy na tinatamasa ni Serena ang kaligayahan ng pamilya habang sabay na tinutupad ang mga pangarap na magbigay saya sa kanyang mga tagahanga.
Um, I mean, if you're really passionate for acting, then sige lang, um, do everything or do whatever it takes for you to be there. Pero just know at the back of your head na you always, parang dapat may contingency plan ka palagi.
Mhm.
And for me, that was um, studies, since medyo uncertain nga yung world of show business. And I guess that would be the same advice that I can give to everyone. Just know na um, na may backup plan kayo if things don't go as you hope for. Mahirap siya growing up kasi yun nga, sleep deprived ka for a kid na palaging may sumpong. Mahirap i-control yon. And, pero it was also fun. Especially kasi since halos lahat ng mga shows and movies na nagawa ko are with people my age, yung mga barkada ko, yung mga, <laughs> mga friends ko.
Oo. So it was a fun time.
So it was a fun time, pero at the same time, syempre may mga mahirap din doon, like, yun nga, um, hindi ka makakatulog, you're forced to, not really forced, pero I mean, may mga classmates mo sa school naglalaro, ikaw nagtatrabaho, yung mga stuff na ganun.
Yeah. Oo.